Sa lahat nga po pala na nakasubaybay kay Polly, yung Shih Tzu na inabandona at naging pagala-gala sa lansangan. May good news nga po pala kami sa inyo. Eto na po siya ngayon. Sobrang kulit na at yabang. Paano hindi magyayabang yan? Tignan nyo naman. Sobrang layo na ng itsura niya kumpara dati. Tumutubo na yung buhok niya sa mukha at katawan niya. Kung yung dati mukha siyang basahan, pero ngayon tignan nyo naman lumalabas na yung pagka-brown ng balahibo niya. Ito nga pala yung mga kuha namin nung Sunday. Nasa Jamir Veterinary Clinic kami ulit niyan for third follow-up check-up ni Polly. At opo, halos linggo-linggo namin siyang dinadala sa vet dahil nga minomonitor namin yung dugo niya. Dahil nga po, tulad ng kwento ko sa inyo, nung unang dinala namin siya dito eh severely anemic siya at nahihirapan mag-produce yung katawan niya ng sarili niyang dugo. Pero all in all, masaya po kami sa mga naging result ng check-up ni Polly. Bukod sa nadagdagan na naman ng timbang niya, kung dating six point two, naging six point five na ngayon. At tignan nyo naman oh, sobrang takaw at sobrang hilig niya rin mag-treats kahit na hindi na nakakakita yung mga mata niya. Pero tignan nyo naman, kahit ilong lang ang gamit niya, nako, hindi yan papalya basta usapang pagkain. Tumaas na nga rin po pala kahit papano yung dugo niya at yung iba naman po mga result kahit papano naging stable na rin po. Sinabay na rin namin ang pagpapadeworm sa kanya nung araw na yan dahil pwede na nga. Isa rin kasi sa dahilan kung bakit nagiging anemic si Polly dahil may mga bulati pa po siya sa katawan. Kaya ayun po yung tinitreat namin ngayon. Nakakatawa nga dyan dahil nako si Polly ang hirap pala painumin kapag tablet. Marunong magluwa. Kapag nandyan nga kami sa Jamir, nako, bidang-bida yan si Polly. Paano, kilalang kilala siya ng mga staff at tuwan-tuwa sila dahil nga hindi sila makapaniwala na sobrang laki na ng improvement at ibang-iba na yung itsura ni Polly. Dahil nga pinadeworm din namin siya nung araw na yan, nagkaroon na rin siya ng record or yung booklet. Isa nga ito sa kinatuwa ko kasi sa isip-isip ko parang first time to nagka-booklet ni Polly o nagka-record man lang sa vet. O ayan, mga ilang clips na makikita nyo si Polly, nako, makikita nyo kung gaano siya kaharot, kakulit, at akala mo hindi senior eh. Kung makapaglaro, makatalon, sobrang bibo na talaga niya. Pero tulad nga po ng lagi kong pinagpapasalamat, hindi naman po magiging posible ang lahat ng to kung hindi dahil sa inyo, kung hindi dahil kay Ma'am Michelle na nagpo-foster kay Polly ngayon at talaga namang one hundred percent na naaalagaan siya sa mga taong nanonood lagi kay Polly, nagtatanong ng update lagi. Pero tulad nga po ng sinabi ko sa inyo, hindi naman po ito magiging posible kung hindi dahil sa inyong lahat. Kaya salamat po sa lahat ng nanonood, sumusuporta at nagmamahal kay Polly. Hanggang sa susunod na check-up po niya ulit. Salamat!